Oso, tara. Sama ka, Oso. Tara, sama ka. Oso. Oso. Halika dito. Oso. Oso. Halika, halika. Gala tayo. Tanim natin itong kangkong. Dalawin na rin natin yung libingan ni Pulot. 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 Ito yung landmark ko sa libingan ni Pulot. Tinaniman ko ng kalachuchi. Tsaka ng sampagita. Yung dalawang aso namin, bihirang mapunta yan sa bundok kaya sinama ko para makatakbo. Sige, takbo ka dun. Takbo ka dun. Yan, sumama na rin si Oso. Oso! Ayan, masaya sila. Actually, kuwan eh. Ito yung nanay. Tapos yung dalawang yun, si Oso, tsaka yung tumatakbo nito, magkapatid yun. Punta tayo rito sa, yan, sa aming, actually kay Michael itong tanim eh. Itong mangroves, ito, mahogany pala. Yan, dami mga seedlings eh.
<clears throat> Itong halaman na to, yan, yung, yung parang patani. Tawag dyan ay, ito yung puno ng singkamas. Yan, wild, wild turnips ito. Mga singkamas na ligaw. Ganda ng bulaklak niyo, violet. And then, parang patani yung kanyang bunga. Pero, uh, marami siyang balahibo. Itong isang part nito, parang isang puno, isang bahay na ito eh. Sa, ito, ano lang to, magandang uh, poste. Ay, excited na yung dalawa. Oy, saan kayo pupunta? Una, mauna muna kayo. Ako muna mauna. Excited? Ha? Excited po? Ha? Excited? Magkamukha, magkamukha yung dalawang magnanay na to. Oso! Oso! So, pwede na itong itanim sa lupa. Pwede na itong ilipat. Pinugot ko siya uh, almost a year ago na rin. Pero hindi ko pa nalilipat. Dito natin itatanim tong dalawang kangkong na to. Dito sa sapa. Ah! Tingnan niyo ito. Ah. Actually, maglalakad ka lang dito eh. Dapat, ah, ano to, matalas lang ang paningin mo. Tsaka dapat kabisado mo yung mga halaman kung saan sila nakatanim. Ito. Wow. Oo. Kaya lang, I don't know kung pwede na itong pitasin. Pero yung isang to, ayun. Oh. Ayan, sa gitna ng screen ninyo. Bumaksak na siya. Sayang. Pero mukhang mga ibon na lang yata ang nakinabang dyan. Okay na rin. And then, check natin dito yung huling, huling tinanim namin na avocado. So far, ito pa. Nakatayo pa rin naman siya.
Oops. Oops, teka lang, mali yata napuntahan ko. Oops. Ito. Eh, avocado namin. And then, dito ko ilalagay yung isang tali ng kangkong. Pero alam ko, may tinanim din ako dun. Ah. Doon ko talaga nilagay para madali siya madiligan. Ayun. Ako yung mga palaka na nagpapahinga. Ito. Ayan, ayan tayong puso ng saging. Yan, sa hindi familiar, ito yung puso ng saging. Tapos, na bumubukas ito. And then, itong sepal, parang sepal to. Itong sepal na to, mahuhulog. Tapos, ito na yung bulaklak ng saging. Yun yung arrangement nila. Kasi ito dapat ma-pollinate para magtuloy. And then, kapag lumaki na, na-pollinate na, magiging ganito siya. Yan. Ito yung maliit na saging. And then, ganito na siya. Lalaki. Ayan. Pero pag ganitong size, hindi na yan, hindi na yan lalaki. May iwanan na yan. Ito pa. Yun, tumatagas doon yung tubig. Oh. Isa. Dalawa. And then, may nabili, may nabili akong buto ng lotus sa Lazada. Dito natin siya ilalagay. Ah. So, hindi na kami muna maglalagay dyan ng kangkong kasi meron na. So, ang ganda siguro niyan kapag tumubo yung lotus seeds.
Sa N U meron na ako napatubo nito eh. So maglalagay ako dito ng five lotus seeds. Tapos dito natin siya ilalagay. Ayan. one, two, three, four, five. Ayan. Ayan. Daan tayo sa lumang uh, kubo ng Tito Kel ko. Ah, ito. May wild, wild turnips din dito na tumubo. Dalawang tong kulit. Hinayaan ko na lang magkulit kasi bihira naman talaga silang lumabas. May langka pa dito. Sa loob ng sako nito, narito yung bunga ng langka. Usually binabalot dito yan para hindi sila mapasok ng mga insekto. Tara, baba na tayo dun. Doon natin sa lagoon itatanim itong mga buto ng lotus tsaka yung uh, kangkong.
Ku! Ayan, meron tayo ditong baka. At si Oso. At si Oso. Yan. Dito natin pa. Natin ilagay yung mga ito, kangkong. Ayan. Ayan. Tapos, mag-i-introduce tayo ng bagong species. <laughs> Species, ano? Ayan. Yun. Meron pa tayo ditong limang lotus seeds. Pero dito natin siya ilalagay sa gawing gilid para madali natin siya makita. One, two, three, four, five. Ayan. Sana lumaki sila dyan. Bango, may putik. Meron ditong trap. Baka nahuhuli sila ng bayawak. Oso, saan ka po? Oso. Oso. Tapos, kuha tayo ng kalamansi. Medyo off-season na yung kalamansi ngayon. Pero, dito meron pa rin. Ito. Masipag silang mamunga dahil expose sila sa tubig. Kaya hindi sa kanila, hindi sa kanila mahirap mag-pollinate. Kaya lang, yung ibang part. So, ku! Asan ka?
Bantay siya. May dalawang makulit na kambing. Ganyan si Oso. Pinagsabihan niya yung mga kambing na uh, huwag pupunta dito dahil may halaman kami. Hayaan lang natin yung instinct ni Oso na pagalitan yung dalawang kambing. Yun naman talaga ang trabaho niya dito. Guard dog na talaga siya. Hindi ko muna siya sasawayin kasi baka ma-interpret niya na charge yung warning ko sa kanya. Yung instruction ko sa kanya. Kaya alis na lang tayo. Susunod naman si Oso eh.